Ginadayo sa pipila na maligya o pagkaon ang bawing cemetery, matag kalag, -kalag bisan pa man sakit na sa panit ang kainit. Tungod ang kapin 500 pesos nga income ni Joven Tengzon sa pagpamaligyag ice drop matag adlaw na himong 3,000 pesos sa pila lang kaoras. Adag kong income basta mga okasyon posen kalakalag ana dugang pa sa usa ka vendor sa plaza ang iyahang regular nga pwesto matag adlaw apan ning kalagkalag niya mamaligya sa sementeryo. okay mga uh, medyo gamay pa man ang tao man buntag ka banggut init man Siguro may hangapon pa siguro daw kanang siguro tao diri mo Ang nakapuyo lapit sa sementeryo, gikaanda na usab mamaligya og kandila matag kalagkalag. -kalag. Sigurado matud pa nga mahurot iya ang baligya og usahay kulangon pa. Daghan mga ang magdalaw, maguna siya ang time nga daghan og magdalaw so napoy mo palit. So far so good gani ha. Daghan mga brad, daghan muna na no? Oh, so far sila. Daghan man mi. So so far daghan na. Napay kaming na mga Gani sa bawing cemetery, adunay mga nibisita nga nagdala og sundang apan gipabilin kini sa police assistance desk tungod lakip kini sa ginabawal ning uplan kaluluwa sa otoridad. Full force usab ang kapulisan, joint task force o BFP sa Jensen sa pagsiguro sa seguridad sa gikaingong sementeryo lakip na ang medical team. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Brigada News.